Paano ba natin i-report yung mga fake account na gumagamit ng pangalan natin at saka picture natin? Yan ang sinasabing fake account. Karamihan pong gumagawa niyan yung mga masasamang gawain. Ginagawa po nila yan, gumagawa ng fake account para manloko ng iba at magpapanggap po na kayo. Sana po hindi po mangyari sa atin yan. Kaya ituturo ko po sa inyo kung paano mag-report kung sakali gawan kayo ng fake account ng mga masasamang tao at gagamitin sa hindi maganda o panluloko sa mga tao. Kayo po ang pagbibintangan. So kung mangyari man yan sa inyo, ituturo ko po sa inyo kung paano mag-report ng mga fake account na nagpapanggap na kayo at makapanloko ng ibang tao. Ganito lang po ang pag-report ng fake account. Ganito lang ang pag-report. Una, punta po tayo sa ating Facebook. Pindutin po natin. Tapos, punta po kayo sa search bar. I-search nyo po yung pangalan nyo para lumabas yung fake account na ginagamit ang pangalan nyo at saka picture nyo. I-search nyo po. Pagka nakita nyo na po, pindutin nyo po ito. Kaya sa akin, halimbawa, yung Edwin Nere. Halimbawa, yan ang i-report natin. Kunyari, hindi ako yan. I-report po natin yan para tanggalin ni Facebook. Pindutin nyo lang yan. Yan. Tapos, may tatlong tuldok sa gilid. Pindutin nyo po. Pindutin nyo lang yung tatlong tuldok. Yan. Tapos, pindutin nyo yung report profile. Yan. Tapos, sa pinakauna, pretending to be someone. Pindutin nyo po yan para mai-report natin. Tapos, pindutin nyo po yung una, yung me. Yan. Tapos, pindutin nyo submit. Pindutin nyo lang yung submit para masubmit nyo doon kay Facebook at mai-review nila yan. At yung review naman, mababasa nyo po yan doon sa support inbox. Ayan, nakalagay, "Thank you, we received your report." Next nyo lang, tapos done. So yan, tingnan nyo na lang sa support inbox yung message sa inyo ni Facebook. So tingnan natin sa support inbox kung may message na si Facebook. Pindutin nyo lang profile sa taas na may tatlong guhit. Tapos dito, pindutin nyo pong help and support. Tapos pindutin nyo yung support inbox. Tapos pindutin nyo yung reports about others. Tapos pindutin nyo itong lumalabas dito. Oh, you're accepted Edwin Nere for pretending to be you. Yan. Yan. Yan, pag na-review na ni Facebook yan at nalaman nilang hindi nga ikaw yon at fake account yon, i-delete po nila yon. Maraming salamat po sa inyo. Ingat po kayo. God bless po sa inyo lahat.